Paano gumawa ng saltwater gamit ang Mini YUREEFSALT? May aquarium ka bang 2.5 galon? Gusto mo mag-try mag-alaga ng Finding Nemo? Good news! Sakto dyan ang Mini YUREEFSALT. Perfect mix para gawing saltwater. Paano nga ba gamitin ang Mini YUREEFSALT namin? Ganito lang yan. Una, bumili ng Absolute Pure Distilled Water, 6 na litro lang. Pangalawa, ihanda ang aquarium mo na 2.5 galon. Ilagay ang distilled water sa aquarium. Pangatlo, ibuhos ang Mini YUREEFSALT. Pagkatapos, haluin maigi hanggang sa tuluyang matunaw ang asin. Wala nang tantyahan o guessing game, isakto na agad ang alat para sa 6 na litro na Absolute. Perfect to para sa mga magsisimula pa lang sa hobby. Para siguradong sakto ang alat, gamit tayo ng refractometer para sukatin ang salinity. At ayan o, nasa tamang range. Ibig sabihin, perfect na perfect ang timpla ng Mini YUREEFSALT para sa mga marine fish. Ang readings ay around nasa 1.025. Mabilis matunaw, walang buo-buong asin o residue. Naka-formulate para magbigay ng stable pH, calcium at magnesium levels, essential sa marine life. Hindi mo na kailangan ng complicated measuring tools. Ibuhos lang at haluin. So ready ka na bang gawing ocean-inspired ang aquarium mo? Get your Mini YUREEFSALT now. Good for 2.5 gallons of pure saltwater goodness. Only from Aqua Life Gift Sets PH Small Pack, Big Ocean Vibes. Kung saan makaka-order, i-click nyo lang ang yellow basket or ilalagay ko na lang sa comment section kung saan mabibili. As of October 24, 2025 ay meron tayong 27,222 followers sa page. Kami po ay legit and trusted na aquatic gift shop. Kung gusto mo ma-inspire at matuto sa fish keeping journey mo, follow mo lang ang page na ito and join our growing ocean fam dito sa Saltwater Fish Keeping for Beginners. Let's make every tank tell a story.